Ang mayamang computer programmer na si Peter ay masayang ikinasal sa asawa niyang si Lisa, na isa ring matagumpay na designer ng mga sapatos, at magiliw nilang pinanood ang kanyang fashion show kasama ang kanilang anak na si Abigail. Nang maglaon ay nag-dinner date ang mag-asawa kung saan ay tinanong siya ni Lisa kung nais ba niyang makasiping ang ibang babae. Nabigla si Peter sa kanyang tanong at ang sagot niya ay ayaw niya. Ngumiti si Lisa at sinabihan niya ang mister na mahal niya ito. Pagkatapos ng hapunan ay umalis ang misis patungong Milan para sa isang business meeting kasama ang isang Italian company, subalit tila ay hindi na siya bumalik dahil makikitang galit na inaalis ni Peter ang kanyang mga damit mula sa aparador. Nakita ni Abigail ang pulang sapatos ni Lisa at naalala niya ang papel na itinago ng ina sa loob nito. Ibinigay niya ito kay Peter at sinabing ito ay para sa kanya. Nakasulat sa papel ang Lake Como at tila ay nawasak ang puso ng mister. Nang gabing yun, nagring ang cellphone ni Lisa at narinig ni Peter ang voice message mula sa isang lalaki. Giit ng lalaki na alam niyang hindi siya dapat tumawag, ngunit miss na miss na niya ito. At dahil dito ay napagtanto ni Peter na ang kanyang asawa ay mayroon ng kalaguyo. Binuksan niya ang laptop ng misis at nakita ang isang folder na pinangalan ng Love, ngunit protektado ito ng password. Sinubukan niyang gamitin ang pangalan nilang dalawa ni Abigail ngunit wala ni isa dito ang gumana. Binuksan ni Peter ang email ng asawa at nakita niya ang isang romantikong mensahe mula sa isang lalaki na nagngangalang Ralph. Kinabukasan sa opisina, hiniling ni Peter sa kanilang security analyst na si Joy na alamin ang pagkakakilanlan ng email address. Binalaan siya ng analyst na ito ay labag sa batas at ayaw niyang gawin ito. Gayunpaman, nagawa siyang kumbinsihin ni Peter at sa wakas ay sumang-ayon din siya. Muli niyang binuksan ang laptop at sa pagkakataong ito, gamit ang Lake Como bilang password ay matagumpay na nabuksan ni Peter ang folder. Nasa loob nito ang mga romantikong larawan ng kanyang asawa kasama ang isang lalaki sa Lake Como, sa Milan. Nang makita niya ang kanilang mga hubad na larawan sa kama, ay labis na nawasak si Peter. Ilang sandali pa ay nakatanggap siya ng email mula kay Joy na nagsasabi sa kanya ng buong pangalan at address ni Ralph sa Milan. Nag-book kaagad si Peter ng flight papuntang Italy at nag-check-in siya sa hotel na kadalasang binubook ng kanyang asawa. Pumunta siya sa address ni Ralph at naghintay. Makalipas ang ilang oras ay lumabas ang lalaki at sinundan ito ng mister. Pumasok si Ralph sa isang bar kung saan nag-set up siya ng chessboard at naghihintay ng kalaban. Bumalik si Peter sa kanyang hotel upang tingnan muli ang mga larawan ng pagtataksil ng kanyang misis at naalala niya kung gaano sila kasweet dati. Kinabukasan, bumalik si Peter sa bar at isinet up niya ang chessboard sa karaniwang pwesto ni Ralph. Nang dumating ang lalaki ay nagpakilala sila sa isa't isa at nagsimulang maglaro ng chess. Sinabi ni Peter na nakatira siya sa England at giit ni Ralph na doon din nakatira ang kanyang kasintahan na isang designer ng sapatos. Ikinwento ng lalaki kung paano sila nagkakilala ni Lisa sa Milan at labis na nasasaktan si Peter habang nakikinig. Sambit ni Ralph na nagkakilala sila ni Lisa 12 taon na ang nakakaraan na nangangahulugang matagal na palang nagtataksil ang misis. Gayunpaman, sinabi ni Ralph na 9 na buwan na niyang hindi nakikita ang kanyang kasintahan. Sa England, bumisita si Abigail sa bahay ng kanyang mga magulang kasama ang kanyang kasintahan.
Nakita niya ang telepono ng kanyang ina, at nalaman niya ang tungkol sa pangangalunya nito. Habang naglalakad ang dalawa ay ikinwento ni Peter na naging masaya ang pagsasama nila ng kanyang asawa sa loob ng 25 taon, at giit niya na labis ang pagmamahalan at pagtitiwala nila sa isa't isa. Samantala, pinagyabang ni Ralph na mahilig siyang mambabae at itinuturing niya na isang impyerno ang kasal. Ipinagmalaki niya ang kanyang marangyang pamumuhay, paglalakbay sa iba't ibang bansa at pagkakaroon ng maraming babae. Kinabukasan habang naglalaro sila ng chess, biglang nagring ang phone ni Ralph at natarante siya nang makita na ito ay galing kay Lisa. Tila ay hindi siya mapakali habang sinusubukang kausapin ang kanyang kasintahan, ngunit hindi ito sumasagot. Lumalabas na si Abigail pala ang nasa kabilang linya. Agad niyang ibinaba ang telepono, kaya labis na nalungkot si Ralph. Kinabukasan habang sinusundan ni Peter si Ralph ay biglang sumulpot si Abigail at sinabi sa ama na alam na niya ang tungkol sa kalaguyo ng kanyang ina. Ipinakita ni Peter sa anak ang mga email at larawan ng dalawa, at nagsimula siyang magsisigaw, sinasabing napakaloyal niya kay Lisa at ito lang ang igaganti nito sa kanya. Umiyak si Abigail, sinabing hindi na niya kaya at umalis ito. Pinuntahan ni Peter ang address ni Ralph at nalaman niya na isa lang pala itong janitor na nakatira sa servants' quarter, malayo sa marangyang imahe na ipinapakita niya sa labas. Laking gulat ni Ralph nang makita ang mister, at kinakabahan niyang ipinaliwanag na nasa itaas ang kanyang apartment at dumaan lang siya dito para alagaan ang isang pagong. Habang hinahanap niya ang pagong ay kinuha ni Peter ang martilyo at akmang sasaktan na sana niya si Ralph, subalit hindi niya ito nagawang ipagpatuloy, at umalis na lang siya. Pagbalik niya sa hotel ay sinabihan siya ni Abigail na itigil na ang kanyang ginagawa at mag-move on na. Pagkatapos ay tumungo ang dalaga sa airport para umalis at bumalik na sa England. Kalaunan ay nagpadala si Peter ng mensahe kay Ralph gamit ang email ni Lisa, nagpapanggap bilang ang misis, at inimbitahan ang walang kamuwang-muwang na janitor na magbakasyon ngayong weekend sa Lake Como. Natarante si Ralph, at pagkatapos ay tinawagan niya si Peter upang imbitahan itong mag-lunch sa kanyang apartment. Kinuha niya ang susi sa isa sa mga apartment at sinigurado na walang tao sa bahay. Nang dumating si Peter ay sinabihan siya ni Ralph na umakyat, at sa pagkakataong ito ay pinakita ng janitor ang isang marangyang apartment na inaangkin niyang sa kanya. Sinabi niya sa mister na iniimbitahan siya ni Lisa na magbakasyon ngayong weekend, ngunit plano rin sana niyang dalhin ang kanyang kasintahan sa London para magsagawa ng isang dinner party. Gayunpaman, sinasabi ni Ralph na meron siyang pansamantalang problema sa pananalapi, kaya sinabi ni Peter na tutulungan niya ito, at inabutan niya ng pera ang janitor. Sa Biyernes ng gabi, pumunta si Ralph sa hotel kung saan ay magkikita sana sila ni Lisa. Tinanong niya ang tungkol sa kanyang reservation, at sinabihan siya ng receptionist na nandoon na ang kanyang guest. Pagdating niya sa table ay nagulat ang janitor nang makita niya si Peter. Ibinunyag ng mister na si Lisa ay kanyang asawa at hindi siya darating dahil siya ay patay na. Nanginginig na tinanong ni Ralph kung ano ang ikinamatay ni Lisa, at tugon ni Peter na namatay ang kanyang misis dahil sa cancer.
Flashback sa araw na nalaman ni Peter ang tungkol sa sakit ng kanyang asawa. Sinabi sa kanya ng doktor na tumanggi si Lisa na magpa-chemo at ito ang dahilan kung bakit lumala ang sakit ng misis. Isang araw, sinabi ni Lisa sa kanyang mister na naging masaya siya sa piling nito. Hiniling sa kanya ni Peter na isulat ang lugar kung saan siya naging pinakamasaya, ngunit tumanggi ang misis na gawin iyon. Nung siya na lang mag-isa ay isinulat ni Lisa ang Lake Como sa papel, at hiniling niya kay Abigail na ilagay ito sa kanyang pulang sapatos, sinasabing ibigay ito kay Peter kapag wala na siya. Ibig sabihin nito na ang lugar kung saan naging pinakamasaya si Lisa ay sa Lake Como kasama ni Ralph, at ito ang dahilan kung bakit labis na nawasak si Peter nang ibigay sa kanya ni Abigail ang papel. Tinanong ni Ralph kung paano nalaman ng mister ang tungkol sa kanya, at tugon ni Peter ay na-access niya ang email ng misis at nakita din niya ang mga malalaswang larawan nilang dalawa. Galit na galit si Ralph at tinawag niyang hayop si Peter dahil sa paggamit sa email ng yumao niyang misis upang lokohin siya. Inamin ni Ralph na siya ay isang mapagpanggap na nagyayabang sa kanyang marangyang pamumuhay na hindi naman totoo. Ngunit isiniwalat niya na alam ni Lisa ang lahat tungkol dito at ang misis pa mismo ang nagbayad sa kanyang mga utang. Giit niya na minahal siya ng husto ni Lisa sa kabila ng kanyang sitwasyon. Nagalit si Peter at umalis. Bumalik siya sa kanyang bahay sa England, at habang nagmumakmak sa kanyang silid ay naalala niya ang sandali nung umiiyak ang kanyang asawa at hiniling sa kanya na i-let go na siya. Sinabi ni Peter na hindi niya kaya, ngunit giit ni Lisa ay kailangan niya itong gawin. Kinabukasan, nag-email si Peter kay Ralph para tanungin kung saan ang dinner, at pagkatapos ay tinawagan niya ang kanyang anak para papuntahin sa London. Doon ay dumalo si Peter sa dinner party na sinetap ni Ralph para kay Lisa, at natutuwa ang janitor na makita ang mister. Maliban sa kanya ay inimbitahan din ni Ralph ang mga kaibigan at katrabaho ni Lisa. Sa hapunan ay inalala ni Ralph ang pagiging graceful ni Lisa sa paggawa ng kanyang mga sapatos, habang si Peter ay natatawa sa OA niyang talumpati. Dumating si Abigail at napangiti siya nang makita na tila ay nakamove on na ang kanyang ama. Nag-toast si Ralph para sa alaala ni Lisa at nagpalakpakan ang lahat. Biglang tumingin si Peter sa kalaguyo ng kanyang misis at tumayo. Sinabihan niya ang lahat na tignan si Ralph at kinakabahan sila sa kung ano ang susunod niyang sasabihin. Gayunpaman, sinabi niya na si Ralph ay isang mabuting kaibigan ng kanyang misis. Siya naman ang nag-toast para sa alaala ni Lisa at pinalakpakan siya ng lahat. Habang hinihintay ang kanilang tren, sinabi ni Peter sa kanyang anak na si Ralph ay isang kasuklam-suklam na tao, ngunit sa tingin niya na siya ay kamangha-mangha din katulad ni Lisa. Ilang sandali pa ay dumating na ang kanilang tren at umalis na ang dalawa para umuwi. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.